So, sobrang taba. Tingnan mo.
Bakit? No, siya nga, honey. Parang umiikal ang ano niya, honey.
Umiikal na.
Oh, napakataba pala na yan. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, kagaya po ng dati, si Bossing po ay maagap na mamandaw po ng kanyang mga ipinain ng mga bubo dito po sa palaisdaan. Yan, thank you Lord dahil maganda na po ngayon ang panahon. Ilang araw na din po dito na halos walang tigil ang ulan, lalo po sa gabi, para pong ibinubuhos. Ay ngayon po, thank you Lord dahil medyo maaliwalas na po. Sana naman po ay gumanda na ang panahon. At talagang dito naman po sa amin ay nagpuputik na ang daan. Si Bossing po pala dito ay may mga napandaw ng bubo. At may huli po. Wow, malaki. Bayon pa po ah. Bayon pa po ah. Ayan na, dito na po si Bossing at nakaabang na ang kanyang mga alagang manok. Kanya daw po munang pakakainin para po hindi magugulo. Yan. Ang mga alaga ni Bossing. Magulo. <laughs> Nakakatuwa naman pong tingnan sila kapag ganayan. Oh, may nagsasabong pa. Awat na! Oh! Nagsasabong pa may, oh, marami na nga kayong pagkain.
Hindi sanay na dito nakain.
Ha?
Hindi na sanay dito nakain, binababag.
Ano, Bossing?
Dito nakain. Kaya binababag dito.
Ah.
Yung sanay na ito po nilalagyan.
Ah, doon siya sa kabila. Doon daw po pala yung isa sa kabila. Ay parang naligaw dito, kaya binababag. Pinapaalis.
Oh, ay laki nitong huli mong ito, Bossing, ano eh. Si Bossing po ay magagapos na po ng mga alimango. At dumadaan na po dito sa ilog yung mga bangkang dimotor. Sila po ay papunta ng dagat. At medyo maganda na nga po ang panahon ay baka ang ating mga mangingisda ay makakapangisda na.
Sikmura ko. Hindi ka nagkuha ng apple.
Mamaya meron diyan. Laki. Oh. Yan, okay na. Grabe. Gagapusin ni Bossing. Pero yung pong mga huli po namin ngayon ay hindi po namin ibebenta. Gawa ng meron pong...
Ibibinta.
Oo nga. <laughs> Ibig ko sabihin ay sa palengke. Pero ipapachat ko pala kay Milot kung anong size ang order na yung...
Kaya abay lahat ay ganito ito.
Ah, malalaki. Bali, meron Bossing nag-order sa atin. Tumawag kay Milot. At gustong bumili ng 4 na kilo baga o 5?
Apat yata.
4 na kilo po. Sila ay taga... Saan na nga? Maynila yata han eh. Nakalimutan ko na kung saan. Ay baka po pagluwas namin ay amin na pong dalahin. Sasabay na po namin. Kaya like
Abay ito po lang available. Ganito.
karamihan po yung ganito, malalaki. Wala pong nahuli si Bossing na maliit. Malalaki po ito. 2 araw po bago kami lumuwas ay ayan po si Bossing ay magtitira na ng alimango na dadalhin po namin. Hindi pwedeng medyo mas maagap na magtira po kami ng alimango gawa ng baka po mamatay. Ay di pagka meron na, kikiluhin na natin at yung sobra, di yun ang ibebenta natin.
Bossing puno ng piga ito.
Yan, ayan ang ibigay mo, Bossing. Iba baga ang presyo ng lalaki.
Pero ay pagka ako paras na lang.
Papareha sinalaan nata. Yan daw po pala ay puno ng piga. Hindi pa kaya ayan mamamatay hanggang Friday.
Abay nga bagay ano.
Abay ngayon ay, oo, Miyerkules.
Miyerkules na. Paano may hindi?
Huwebes, Biyernes, 2 araw. Painumin mo na lang.
Oh, bukas. Buhol isilid sa bayong.
Paiinom-inumin. Oo, tapos eh, bago tayo umalis ay ilugbot mo yung bayong. Ano kaya, <laughs> hindi mamamatay.
Hindi, para buhol, eh pag alis na lang natin, saka natin sisilid sa bayong.
Ay, oo. Marami ka nahuli dun sa dulo.
Wala.
Maliliit pa. Ano yan, Bossing?
Oo, so sobrang taba. Tingnan mo.
Bakit? No, siya nga, honey. Parang umiikal ang ano niya, honey.
Ikal na.
Oh, napakataba pala na yan. Yan po yung mga bubo na pinandaw po ni Bossing dun sa dulo po na yung palaisdaan. Nako, naulan na naman. Kala ko'y maganda na ang panahon ay maulan na naman po.
Bunang kasag ah, kasama nila.
Tinitingnan po ni Bossing at yung mga ibang bubo ay may sira. Gawa po ng alimango.
Sira.
Pag sira, isa mo nilalagay sa loob.
Sa loob, nakakulong.
Nire-repair po niya. Tapos po ay yung okay po ay bayon ah.
Diba?
Yan, pwede po uling gamitin iyan.
Hindi ko kaya tapusin iyon.
Pero yung mga may sira po ay pinasok po ni Bossing sa loob at kanya po ay yung
Hindi ko kaya tapusin iyon ngayon.
ay ut, maano rin, matagal din pag tatahi po ng mga bubo. Naulan na. Malalaki. Malalaki po ang huli ni Bossing ngayon. Last na yung tinatalian mo, yung ginagapos. At ayan po ang mga nahuli ni Bossing ito. 3 piraso, tapos ay pwede pa po ah. Malalaki po ito. Ilang piraso ito? 1, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 5. 6.
Ay, kukan lang yun, ay apat.
Apat? Malalaki lang eh. Ang order po sa amin ay 4 na kilo. Ay mamaya po uli magpapain si Bossing. At bukas po uli ang pandaw. Tapos ay sa susunod na gabi naman po, bukas ng gabi, pamadaling araw ay yun na po yung luwas po namin.
Charan!
Ah, sinipit. Binabag.
Aray pa.
Binabag po. Kaya kapag ka dalawa ang nahuhuli sa bubo.
Huli na ito, huli na ito yung apat ay.
Ah, binabag yung isahan eh, kaya namatay.
Charan! Tara.
The next day.
Hello po, magandang araw po ulit sa inyong lahat. Yan, bali, ngayon po ay ikalawang araw ng pagpapain po ni Bossing. At mamaya nga po, mamayang gabi ay paluwas na po kami ng Maynila. Kaya siya po ay nagpapain ng mga bubo dahil meron nga pong umorder sa amin ng alimango. Ay hindi po kaya iyon ng isang painan laang. Ay si Bossing po yung nagpapain ay bago kami lumuwas para yung mga alimango po ay buhay, para po hindi mamatay. Gawa po ng kung nung mga nakaraang araw pa si Bossing magpapain ay baka po mamatay po ang alimango. Kaya yung bago po kami umalis, doon lang po siya nagpapain ng mga bubo. Yan, sana po ay may mahuli po ulit siya para madagdagan po yung aming mga alimango na nahuli. Biyan na po si Bossing, naman daw na po ulit siya. Ano, may nahuli ka naman?
Wala, mapayat.
Ah,
Oh, kunin mo ito. Oh, kunin mo.
dadalahin ko na po itong nahuli po ni Bossing doon sa may kubo at nang makapagtali na po si Bossing ng mga alimango.
Doon na lang sa lamesa.
Sa ang lamesa?
Hindi mo pinakita kanina yung araw yung ganda.
Ah, hindi ko alam ah. Alin, dito ah.
Oo.
Oops. Ito po yung huli ni Bossing kahapon ay pinapainom lang po namin. Dalawa lang po yung alimango ngayon na kakapusin po ni Bossing. Taba.
Higa ito pa.
Lalagay na po ni Bossing sa sako yung mga nahuli po namin. Higa namin. <laughs> Mga nahuli po niya.
Siguro na may lagpas na iyan ng 4 na kilo, han eh.
Ay, baka ito yung mga 10 ano.
Oh, laki na yun. Tataktak mo pa baga mamaya, honey, sa ano, palanggana para mapili natin at makilo.
Oo, ito talaga.
Yun, marami piga yun.
Ito na. Maganda rin natin na hugasan tuloy.
Ano, tara na. Kami po ay pauwi na muna ulit sa bahay.
Madami pang bibilhin.
Oo nga. Ah. Kami po ni Bossing ay magkakilo na nitong alimango.
Dahil ito baka natin.
Itataktak na po ni Bossing ang mga nahuli po niyang alimango. Wow!
Pag ako, papasilahin yung babae kung kukunin niya.
Dami. Ah, itong bayong isang guhit.
Isang guhit.
O sige.
Isa.
Oops. Yung sabi mo mataba.
Dalawa.
Ang gusto niya ay malalaki. Oo, ay talaga pong ito yung malalaki. Kilo.
Apat.
4.
Lima.
5. 6. Oh, try nga.
4 na kilo na.
Ah. Try mo nga, Bossing. Aba, ay sobra na.
Sobra na ah.
Bawasan mo ng isa. At 4 na kilo lang ang order. Yan. Tapos kiluhin mo.
Kulang naman.
Nagkulang naman. Dagdagan mo ng isang maliit. Para 4.2.
Ano ba eh?
Honey.
Apat at ito.
Honey. 4.2. Ayan po, bali 4.2. Ito po, 6 na piraso daw po, sabi ni Bossing.
Anim.
Sigurado ka?
Oo.
<laughs> Ah, may pagdating daw ililima na eh.
Dalawa yung malaki sa ilalim.
6 na piraso po. Tapos ito po, may mga nasobra pang alimango. Ay, may nabili pa sa akin, Bossing. Kukontakin ko muna.
Ay, picture mo.
Na sige.
Picture mo.
Bali, isang guhit at kalahati naman po yung sako. At ilalagay na rin po ni Bossing sa sako para makilo po namin. At meron pong nag-order sa akin na 10 piraso daw naman. Ay, ito naman ay 7. Binibilang mo, Bossing.
Ito.
Binilang mo? Tayo, halika, huwag kang lalabas. Wala kang shoes. Bakit gano'n yun? 7 piraso iyan.
Maliliit ay.
Ah, mas malalaki itong nasa bayong.
Aba, oo naman.
<laughs> Ay, ito po ay bali 3.6 naman po ito. Gawa ng may timbang din po itong ano ay sako.
Oo, sako.
Ah, at may bata pong natakas na doon ah.
Oh, ano?
Teo, halika! Mainit! Teo! Mainit! Halika na rito! Brum, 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 brum pa!
Wow!
Wow! Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Sit down! Brum, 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 brum. Wow!
Enjoy na enjoy si Teo.
Wow! Brum, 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 brum. Wow! Nag-enjoy naman ang bata. <laughs>